Hello, hello, hello. Ngayon ay, uh, siyempre nandito tayo sa bayan ng Naic. Ah, uh, meron akong gustong uh, ipikit, ipakita sa inyo. So ito yung main road to. National, pagkagaling ka doon, galing ka Manila. So papasok ka na dito sa bayan ng Naic. At ito yung mauunang madadaanan mo pagpasok sa kanto na to, yung may Saint Clair na yan. At makikita nyo rito yung Bataan Cavite Interlink Bridge. Ito siya, oh. So uh, gagawin na to, pagkakaalam ko, pupuntahan natin kung saan manggagaling. Nakalagay dito, Munting Mapino, Timalan, Balsahan, Concepcion. So, ayan. Ito yung tulay. So, Cavite, dadaan ng koridor, and then Bataan. Ay, nakita nyo ba? Nakikita nyo ba sa video natin? Ayan, oh. So, dito itatayo yung tulay, no, na papuntang Bataan dito sa may Naic, Cavite. So, ito yung lugar niya. So, sana nakikita ninyo <laughs> yung uh, tarpaulin na tinayo nila rito. Ayan, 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 ayan. Okay, sama kayo ha. Pupuntahan natin yung uh, lugar kung saan mismo yung parang point A to point B dito sa Naic, Cavite. Puntahan natin, pasyalan natin, sama kayo. Kung marerelocate kayo dito sa bayan ng Naic, so dapat malaman nyo to. So ayan, uh, go na tayo. Unahin lang muna natin itong mga nagmamadaling mga sasakyan na to. Okay. So, ayan, pagka daan nyo doon sa may L T O, dadaanan nyo itong lugar na to. Itong kanto na to sa kanan. Tapos sa kaliwa naman, makikita naman ninyo yung Saint Clair. So, baybayin lang natin yung dulo na to kasi nakalagay dun sa ano nila eh, ito yung magiging daanan papunta doon kung saan magmumula yung tulay na manggagaling dito sa bayan ng Naic. So, subukan natin. So, lahat ng mga marerelocate, dapat malaman nyo, malaman nyo itong uh, lugar na to kasi marerelocate, no, sa mga pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. Gusto kong, uh, ano ba tawag doon? Ipakita ko sa inyo yung bayan din ng Naic mismo. Although may mga, may video na tayo sa iba, bayan ng Naic, pero ito yung isa pa na gusto kong uh, ibida din sa inyo.
Kasi nakakatuwa dahil kung i-allowed nila yung mga nakamotor, parang katulad sa Cebu, papadaanin nila dun sa tulay na yon. Wow! Napakaganda. Makakapamasyal ka na kaagad ng uh, ilang minuto, wala pa isang oras, nasa Bataan ka na. Kapag ka nagawa na yung tulay na yon, ang tanong, ginagawa na kaya? Inumpisa na kaya? Eh baka kwentuhan lang. <laughs> Pagka kwentuhan lang, anak ko, wala. Walang mangyayari sa atin ito. Dahil plan naman nila yan, eh sana gawin nila para, para sa akin isa rin sa improvement ng, uh, ng mga bayan, ng Bataan at saka ng Cavite. Kasi yung mga kalakal, diba? From Bataan, madaling dad- madadala papunta dito sa Cavite. Yung kalakal from Cavite, madali din mapupunta o mababiyahe papunta ng Bataan. Ganun lang. Magtanong tayo kay Kuya dito sa computer. Kuya, magandang umaga. Kuya, saan dito yung tulay na gagawin mula rito sa Naic papuntang Bataan?
Ito na po ang kinakatayo natin.
Saan ho mag-i-start sa tabing dagat po dito? So, diretso lang dito, Kuya?
Opo, diretso to. Pagka ako nito, makita niyo yung unang bahay sa may kaliwa, iba na yon, kung po yung
Opo. Ah, doon na lang ho sa ano. Okay, so ayan. Uh, makikita nyo, madadaanan nyo rin. Merong subdivision dito.
Wala na, wala na.
May subdivision doon. Diretso lang tayo papunta doon sa loob. Kuya, diretso lang kami.
Okay po, okay.
Diretso lang kami, Kuya. Tapos,
Yan po kadiretso ang ito, diretso kayo.
opo.
Yung kaliwa nyo, yan. Pagtawid kayo, pag makita niyo po yun doon sa unang bayo, iba na yon.
Opo. Opo.
Yun.
Ayun na yun mismo, Kuya.
Yun po naman ang bakod kasi na pag ano.
Ah, dire-diretso na doon.
Nalang tawag niyo po kung tayo sa kabayan.
Oho. Sige, maraming salamat, Kuya. Thank you.
Okay po, maraming po salamat.
<laughs> So, ayun, uh, ito na talaga yung lugar na gagawa ng ng tulay. Nakakatuwa pagka nagawa yun, no? So, dire-diretso lang tayo. Hindi naman pala kalayuan galing doon sa main road, no? Papasok dito. Siguradong itong lugar na to dito gaganda. Kaso nga lang, uh, sorry doon sa mga madadaanan, ng mga kabahayan. Ah, uh, Part naman yan ng improvement. At syempre, alam ko naman, magkakaroon naman kayo ng compensation na angkop o tama. Kasi national government po yung magpapagawa nun. So, <laughs> shout out kay Kuya. <laughs> Ayan, ah, uh, didiretso daw, tapos kakaliwa daw tayo. Ah, ito na, may bahay na sinira na dito eh, oh. So, ang sabi, kakaliwa tayo sa may bahay na sinira. So, ito na. <laughs> Tapos, ito na ang lugar na to. So, may... Wait lang. Tanong tayo dun sa ano, kay kuya, sa mga gumagawa. Ayun, oh. Kuya, paistorbo kuya. <laughs> Saan dito yung tulay kuya na gagawin? Papuntang Bataan. Ay, ito na to kuya? Papunta dun sa dagat. Paano ta- kuya makakapunta ng ta- tabing dagat kuya? Oho. Paano po?
Kung may daan pa dyan. Alam ko, ito naman sana.
Ah, ito.
Eh, hindi kaya daw, kung may daan daw.
Oho.
Meron kasi pa.
Doon sa ano na yun. Ah, okay. So ito, daanan din to papunta doon sa tabing dagat. Mukhang mahirap ata doon.
Doon na kami, meron.
Oo. Pero ito na yung umpisa na to, itong lugar na to na talaga. Mm. Oo. So ayan, ito na pala yung tatamaan, ito na yung lugar oh. So, itong tumbok papunta doon sa may tabing dagat na yan, itong bakanting lupa na to. Kuya, kasama ko kayo sa video ko, kuya. Salamat. Balik na. Tanong tayo doon sa may barangay hall. Oo. Thank you, kuya. Mm. Salamat. So, try natin na pumunta sa tabing dagat para makita natin kung saan mag uh, mag uh, magmumula. <laughs> Hanap natin yung barangay hall.
Bukalan. Oo, Bukalan. Ah, Barangay Bukalan pala ito dito. Kuya. Ay, huwag mong anuhan yung pulis. Dito. Salamat sa inyo, kuya. Thank you. So, ayan, ah, dito sa may Barangay Bukalan, kakaliwa lang tayo. Papunta dun sa may tabing dagat para makita natin yung ah, kung saan magmumula. Okay, ito. Pero yung bakanting lote kanina, doon mag-start. So pupuntahan lang natin yung ah, papunta doon sa sa mismong baybayin ng dagat. Ah, okay. Oo. Oo nga. Ay, mukhang oo. <laughs> Mukhang wala na lusutan <laughs> dito. Okay, so ayan, yung pinaka... Usually hindi naman dito. Ito lang yung daan papunta doon sa may dagat sa likod. So itong daan na to. Ah, puntahan na natin. Salamat po ate, kuya. Tara, dito daw yung daan. <laughs> Alamin natin kasi, usually ako, ah, nagagandahan dito sa gagawin tulay. Kasi, eh, si access na to papuntang Bataan. Eh, maraming pasyalan din, mga tourist spot sa Bataan, no? Na pwedeng mapasyalan. Kaya doon sa mga soon to be na makakapunta ng o magka, magagawang tulay, ako, ah, dito kaliwa tayo lang. Basta kasi <laughs> papuntang dagat tayo. Mga residential ito dito. At ah, ah, wala, hindi, hindi ko na ano dito. Mm-mm. Dito? Ah. Okay, so ayan. May mga pader din dito. Kada umaga po, kuya. Kuya, papuntang dagat, kuya. Diretso lang dito.
Oh, kung nakamotor kayo, pasok ang motor din eh.
Uh, iniwan <laughs> lang ko namin doon sa may bukana. Salamat, kuya. So, ayan. Ah, parang, parang ang presko dito. Kasi kita niyo, <laughs> puro kapunuan. No? Puro puno. Oo nga, oh. Ano pala yung ano? Ayan, oh. Pwede nga.
Ah. Ay, oh, delikado na itong pader, oh. Nilagyan na ng support, oh.
Yan, tukod. Pag lindol, tumba na yan.
<laughs>
Wala na kaming daanan.
Di na, di na safe. So, ganda umaga po. Ayun, malapit na, malapit na. Nakikita ko na yung dagat. At uh, parang excited ako ah. <laughs> Na makarating na tayo yung dagat. <laughs> Hindi pala sa tulay. <laughs> Pasama lang kayo ha. Ah, ito na, yun na oh. Pero yung pader na to medyo nakakatakot. Kasi sa sobrang luma niya na, ayun na oh, nasisira na. So, parang hindi na safe din sa mga residente na dadaan dito sa lugar na to. So, ingat-ingat po sa mga dumadaan dito. Katulad namin, ayun na! Kita namin na dagat. Yahoo! Oo nga, okay lang yan. Oh, ayan na oh. Wow! Daw umaga po. <laughs> Tay, dito po yung tulay na gagawin papuntang Bataan. So, ayan na, dito pa oh. Alin po? <laughs> Ah, ganun ba? Oo. Ba, mukhang hindi kwentuhan na, oh, no? Totoo na pala. <laughs> Oo, ayan na yung umpisa.
Meron crane, may crane.
Mm, may crane na, ah. Ayos ah. Exciting ah. Exciting na yan, no? Ay, may barko pa pala dito. Paano yung mga kabahayan na maapektuhan ho dito, madadaanan? Yung mga kabahayan na madadaanan po dito. Okay. So, compensation naman sila, eh, no? So, ayan, ah, uh, baybayin talaga ito ng ano. Ito. Kuya, ano po yan dyan? Sa may mga barko? Ah, gawa ng mga barko? Ah, ganun ba? Galing, no? <laughs> Salamat po.
Barge pala yun dun sa kabila, oh. Ito yung lugar dito. So, kung gusto nyo rin maligo, pwede. Ayan, oh. So, nakikita nyo ba yun, oh? Meron nang nag-uumpisa. Ah, sabi ng mga local, para nag-uumpisa na sila. No, may isang, <laughs> may isa na. Kumbaga may panimula na. At ah, ito yung magiging lugar. Parang ito rito. Itong lugar na to yung tatamaan. Wala, wala namang ano, ah, mga residente din. Kaso yun, may mga private land lang talaga. Oh, ang ganda ng dagat, oh. Linaw. Ang linaw ng dagat. Zoom natin yung ano, yung camera natin para makita nyo. Ah, baliktad ang susum. Yan, oh. Sabi nila, kuya, yung mga local dito, ayan na daw po yung ah, nagsisimula para sa paggawa ng tulay. Sa ngayon yan pa lang, no? Ah, siguro pagdadating ng mga ano pa, eh, madadagdagan na yan at mas dadami na yung paggawa nila ng tulay. So nag-umpisa sila dun sa lugar na yun, instead na dito, di ba? Ah, hindi na natin alam sa ano nila kung paano diskarte. Pero sabi nga nila, itong lugar na to, nakakatakot naman dun sa... <laughs> Nagulat ako kasi parang may kumalampog dito sa barko na to. Hindi natin alam kung anong ginagawa. Inaayos ba o si sinisira na? Ayan, dito na sa lugar na to. Ayun na, oh. Oh. Sinisira na nga. Sinisira na ni Kuya. Ayun, oh. May gumagawa. Grabe. Okay, so yan yung ah, update natin o video natin dito sa gagawing tulay ah, na mula dito sa Naic, Cavite, ah, Barangay Balinahati, Barangay Bukalan at saka Barangay Concepcion. So ito, galing tayo kanina doon sa labas, nakita natin yung ah, barangay doon, eh, Barangay Bukalan at saka yung school, no? So Barangay Bukalan talaga yung lugar na to at makikita natin merong ah, dry dock ba yun? Basta gawa ng mga barko, sabi ng mga local dito. Ayun, kikita yung ginagawa. Oh. Tapos ito na yung lugar. Kung nakita niyo yun, yun, oh, ayun na daw yung nagsisimula.
Nagsisimula na para sa paggawa ng tulay. So ito na yung lugar na to. Oh, sungga, parang <laughs> gusto ko maligo ah. Maalon nga lang. Ayan oh. Ang linaw. Wow, alon lang. Ganda. So nakakatuwa. Magagaling doon sa pinanggalingan natin. Kung panoorin yung video, papasok dito, eh, masusundan ninyo yung uh, pinuntahan natin sa wakas. Nakita na rin natin. Siguro bukas makalawa, baka mga mga stra- structure na dito talaga, no, nagagawin. Kasi nabanggit din naman yun ni P B B M na inuumpisa na daw to talaga itong uh, paggawa ng tulay dito sa may ng Naic dito. Kaya kung marerelocate kayo dito sa bayan ng Naic, sa bayan ng Naic Cavite, no? Sa mga pabahay, eh, dapat malaman nyo to kung ano yung uh, isa sa development ng bayan ng Naic. So ako excited talaga. Kasi mga ilang minuto na lang, wala ka na isang oras, nasa bayan ka na ng uh, Bataan. Diba? Okay, so yun lang. Maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe. Maraming maraming salamat po sa inyo. Okay, so itong lugar na to, papunta doon sa main road. At ito, ito, itong lugar na to, itong bakanting lote na to, ito yung mga dadaanan papunta doon sa tabing dagat. Yung pinanggalingan natin kanina. So ito na. Yung uh, dadaanan tuloy. Nakita rin naman natin doon kanina na inuumpisa na talaga. Hindi lang kwentuhan. <laughs> Tutuhanan na to. So exciting, no? Abangan natin yung mga update pa natin yung uh, sa ginagawang tulay dito sa may uh, Naic Cavite papunta ng Bataan. Ito yung lugar. Bakanting lote na to. Ayan, tapos may subdivision doon. Nakakatuwa. Okay.